Alam mo, kapag umedad ka ng 20 anyos pataas, sasampalin ka ng buhay na akala mo okay lang, na akala mo chill lang. Malalaman mo na yung salitang hindi pinupulot ang pera, na dati ay naririnig mo lang sa iyong ama at ina. Magtatrabaho ka, magbabayad ng ilaw at tubig, tapos trabaho uli, trabaho ulit, paulit-ulit lang. Mamimiss mo yung batang ikaw, yung musmos, yung walang alam sa mundo. May mga gabing bibilangin mo ang mga oras ng pagtulog mo kasi akala mo makatutulong ito. Gigising ka para kumayod, humanap ng pera. Perang akala mo ay sapat na, pero kulang na kulang pa pala. At dahil salat ka, wala kang magagawa kundi tanggapin ang katotohanang ganito ang buhay. Katotohanang malaki na rin ang bigat na papasanin mo. Dahil ngayong 20 anyos pataas ka na, malalaman mong hindi ka na lang nabubuhay para sa sarili mong pangarap. Real talk yan.